Scorpio. Okay, so Scorpio tayo. This reading is para sa July 24 hanggang July 31, 2025. Hello, my dear. Hello, hello, hello. So, kung mapapansin niyo, my dear, sa ating table, para hindi na tayo magtagal at hindi na rin tayo maliligaw, eh, naglagay ako dito ng mga words. Ayan, mga tape, ayan, na meron may mga words. Okay, dito, my dear, meron tayong money, energy of the month, or energy of the week. Okay, kasi nagre-reading ako ng month and nagre-reading din ako ng week. Tapos meron tayo ditong energy ng love. Tapos, surprise for the month or surprise for the week. And then, spirit guide message. Okay. So, kukuha tayo ng tag-iisang card bawat isa dyan. Bawat isa, lalagyan natin ng tag-iisa na card. Yung clarification o yung additional cards, as much as possible, my dear Scorpio, sisikapin natin na hindi tayo kumuha ng additional cards para hindi magulo. Pero kung talagang as in like wala talaga akong makuha or wala talaga akong magets, wala talaga akong maintindihan, that's the time na kukuha tayo ng additional cards doon sa kung saan man. Kunyari dito sa love or dito sa surprise for the month or surprise for the week. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon is week. Kasi 24 hanggang 31. So, week lang yon, hindi month. Okay. So, unahin natin, my dear, yung pagkuha sa energy of the week. Okay? Energy ng week. Energy nitong July 24 hanggang July 31. Okay. So, let's go na tayo. Scorpio, energy of the week. Anong energy ng week na to para sa ating my dear Scorpio? Anong nilalabas na energy ng week ng July 24 hanggang July 31 para sa ating my dear Scorpio? And take time tayo, my dear, ha? Hintay lang talaga tayo ng jumping card. Energy of the week. Tingnan natin. Scorpio. Tingnan natin. Scorpio, Scorpio. Okay. We have here the Two of Swords. Okay. So, yung feedback sa'yo, my dear, ng 24 to 31, yung energy na mararamdaman mo, my dear, pagsampa ng 24 to 31 ng July is more on, una, denial. Okay? Denial. Ayaw tanggapin, hindi tanggap, yung mga ganyan, pagkukunwari, okay. At saka, confuse, pagkalito, my dear Scorpio. Okay? Kasi Two of Swords to. Okay? So, denial at saka pagkalito. Okay? So, yun yung energy na posibleng maramdaman mo ngayong 24 to 31. So, punta na tayo, my dear, sa money. Tingnan natin kung anong energy ng money mo. July 24 to 31, Scorpio.
Okay, we have here the energy of the Sun card. Maganda to, my dear. Very, very nice. Kasi, it is a yes, okay? Kung meron kang any tanong, my dear Scorpio, tungkol sa pera, okay, yes to, my dear. This is yes. Kaso, nagre-release kasi ng pagdududa yung energy ng week. Okay, pero maganda yung energy, my dear, ng money mo. This is a yes, yes card, fresh start, okay? If just in case sasabihin mo, magkakaroon ba ako ng ganitong klase ng pera? Darating ba tong pera na to? Or magwo-work kaya tong negosyo na to? Or mangyayari kaya tong ini-expect ko? Maganda to, my dear Scorpio. Very, very nice ang sun card, okay? Ano lang talaga siya, very positive, okay? To the point na nagkaroon ka ng sun dyan, clap, clap tayo dyan. Ang ganda. I just love it. Kaso, ito magiging kalaban mo. Kasi may denial. May denial, may confuse, okay, in short, parang mapanlinlang tong ano na to, itong week na to, my dear, para sa'yo. Kahit na sabihin natin na positibo, my dear, yung energy ng money, posibleng iparamdam sa'yo, my dear, ng week na to na, ay, hindi mo makukuha yan, Scorpio, hindi yan mangyayari, yung mga ganon, okay? So, very, very nice to, my dear, okay? Normally, fresh start na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Posible maramdaman mo rin to, my dear, na kinakailangan mo mag-fresh start sa energy ng money or meron kang kinakailangan gawin sa energy ng money, pero posibleng you are denial, okay, sa energy ng Two of Swords, okay. Pero maganda to. Maganda to. Every time na may ganito na reading, my dear, ang sarap mag-come up ng negosyo or gumawa ng something or mag-manifest. Kahit sabihin natin mag-manifest lang talaga, bongga tong card na to. So if I were you, mag-manifest talaga ako ngayong July 24 to 31 na may kinalaman sa pera kasi sure na sure, my dear, darating sa'yo to. Okay? Kasi sun card yan, my dear. Okay, so let's go tayo, my dear, sa energy ng love. Scorpio, love, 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 love. Tingnan natin kung ano nangyayari sa love area ng ating my dear Scorpio. Love area, Scorpio. Tingnan natin. Okay, ayun. We have here the Four of Swords. Okay. Ang Four of Swords is energy ng pagpapahinga. Okay, rest, okay. Actually, siya lang, sa lahat ng tarot, siya lang, sa lahat dito, ano daw? <laughs> Kaya mo yan. Sa buong tarot, ito lang ang nag-iisang card na nagpapakita talaga ng pagpapahinga. Okay, as in like rest, like prayer also, meditation, okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, sa energy ng love, meron kinakailangan mag-undergo ng time out. Meron kinakailangan mag-undergo ng time out kasi energy to ng ano eh, ng pagpapahinga. Or, ewan ko, pumapasok parang counseling, parang kailangan siguro ninyo pumunta sa isang somebody para i-counsel yung inyong, ewan ko, pumapasok sa akin ngayon parang counseling, para meron kayong kinakailangan kausapin. Okay, yun ang nakukuha ko.
I can feel na merong problem sa area ng love. Definitely, okay? For some of you, kinakailangan na mag-stop yung love, kinakailangan, is either kailangan mag-undergo ng counseling, kailangan pumunta ng, kailangan mag-undergo ng legal matter, mga ganyan, or kinakailangan na talagang, kinakailangan mo nang magpahinga dito sa energy, my dear, ng love. At mag-focus, my dear, sa area ng pera. Kasi mas maganda yung energy ng money kumpara sa energy ng love. Okay? So, for some of you, nagdudulot to, my dear, ng, nasa gitna siya, oh, nagdudulot to, my dear, ng gulo sa isip ninyo. Yung energy ng money at saka yung energy ng love. Okay? So, baka ganon. Maramdaman mo, my dear, na parang, teka, hindi ko mabalance yung energy ng money at saka energy ng love. Hindi ko sila makontrol. Ibig sabihin, meron kang kinakailangan i-let go sa kanila. Meron kang kinakailangan bitawan sa kanila kasi para makapag-focus ka dun sa isa. And based sa ating reading dito, my dear, ang iyong money is kumakaway-kaway, waving-waving talaga siya. Okay? So, tingnan natin, my dear. Let's go tayo, my dear, sa surprise of the week. Okay, ano yung mga surprises? Okay, mga hindi mo inaasahan, mga posibleng mangyari, my dear, sa week na to. July 24 hanggang July 31. Surprise of the week. Tingnan natin, my dear. Okay, eto. The Five of Swords. Okay, energy of abandonment. Okay, yun ang nakukuha ko dito. May mga tao na tatalikuran ka, iiwanan ka sa ere. Yun ang nakukuha ko, my dear. Surprise! Iiwanan kita sa ere. Bahala ka sa buhay mo. Okay. I can feel also dito, my dear, na baka meron din mga confrontation. Okay. Usap lang naman to, pero medyo may laman. Okay. Baka meron din mga palitan ng mga salita. Okay. Yun ang nakukuha ko. Baka dito din sa area ng love. Okay. Ayan. So, yun ang nakukuha ko dito sa energy ng Five of Swords. Kasi kung makikita mo dito, my dear, tumalikod yung dalawang lalaki dyan, iniwan, my dear, yung mga sword lahat sa kanya, my dear. And then, ikaw to, ayan, medyo nakangiti ka dito ng konti. So, ibig sabihin, parang siguro kinakaya mo yung situation. Pero this is energy of abandonment. Sa iba, this is also a sign of parang mananalo ka. Just in case meron mga pagtatalo or meron mga hindi pagkakaintindihan sa week na to, mananalo ka because of that smiling face na nilalabas ni Five of Swords, okay? Kaya din siguro parang may mga nagwo-walk out na mga tao kasi parang, 'di ba, hindi nila maidepensa yung sarili nila sa'yo. Ibig sabihin, you're making a point. Yung mga sinasabi mo siguro sa mga week na to, sa week na to, my dear, is meron talagang point, meron talagang tagos sa kanilang puso, sa kanilang laman, my dear. So, posible to sa energy ng Five of Swords. So, that is the surprise. Okay. So, yun yung mga posibleng hindi mo ine-expect ngayong week na to, my dear.
May mga abandonment na issue, may mga tao na aalis, may meron mga confrontation over here. Okay. So, punta tayo dito sa last card natin, the Spirit Guide Message. Okay, anong gustong sabihin sa'yo ng ating mga Spirit Guide? Anong gustong sabihin sa'yo, my dear Scorpio, ng ating mga Spirit Guide? Okay, so eto na siya. The Empress. Okay. Ang nakukuha ko sa Empress is energy of love. My dear, love yourself. Unang-una sa lahat, yun ang nakukuha ko. Sabi ng ating card over here na love yourself. Acceptance, okay? Kasi meron ka ditong denial, my dear, na card, okay? Accept mo, my dear, na baka yung isang bagay na yan is talagang, di ba, hindi na talaga nagwo-work for you, okay? Lalo sa area ng love. More on grow. Ang nakukuha ko dito, grow, love yourself, acceptance, okay? Ano pa ba? You are creative. Yun ang nakukuha ko dito. You are creative. You can create something. Meron ka daw kayang gawin. Meron ka pang kayang i-offer sa mundo. Yun ang sinasabi ng ating spirit guide over here. You can do it. Kaya mo yan. Yun ang nakukuha ko. Parang minomotivate ka ng ating Empress. Okay, yun ang sinasabi dito. Kaya mo yan. Love yourself. Be passionate. Marami ka pang may offer, Scorpio. Huwag mong limitahan ang sarili mo, okay? It's about time na mag-manifest ka, my dear, sa energy ng love, ay, ng money, sorry. Hindi pala sa love, sa money. Sun card to, my dear. Kitang-kita naman siguro ng dalawa mga mata mo dyan. Yung sun card yan, okay? So, nakakross yung kamay ng pinakagitna. For some of you, baka naguguluhan kayo between money and then love. Ganon. For the surprise, meron mga confrontation, may mga sagutan, meron mga abandonment na mangyayari, meron ka mga taong hinahanap, nasaan na kayo, biglang hindi mo mahanap, missing in action, baka meron ka rin mabitawan ng mga salitang hindi magustuhan ng mga tao sa paligid mo, baka yun ang mag-trigger, my dear, para sila ay umalis, lumayo, pwede. Pero sinasabi, my dear, dito ng ating mga spirit guide, my dear, na love yourself, limitless, ibig sabihin you're creative, you can create something, okay, nothing is impossible pagdating sa'yo. Grow, maturity, improve yourself, okay, yun ang nakukuha ko dyan. Kasi para sa akin, my dear, si Empress is punong-puno talaga yan ng love, punong-puno ng creativity, talagang yan talagang nararamdaman ko dyan kay Empress, okay? May mga bagay, my dear, na kinakailangan na magtapos. Pahabol lang, may mga bagay na kinakailangan na magtapos, hindi na deserve ng energy mo, so mamili ka kung saan mo ilalagay yung energy mo. Siguro parang ganon. Sabihin na lang natin ganon yung energy ng July 24 to July 31. Parang mamili ka, Scorpio, kung saan mo ilalagay yung energy mo. Kasi mahalaga ang ating energy, okay? So, my dear Scorpio, ito ang iyong reading para sa July 24 hanggang July 31, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe.
At click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.